Hi guys, good morning. Welcome to Seandevlogs. If you're new to the channel, subscribe, like, and share. So kakagising lang namin ni Sapi. Oh, hello baby. So what's up mga ka-trophy? So yun, gising na kami. Tapos na kami magkape. And nag-meeting kami ni Heidi. Bibili kami ng Pungko Pungko. Pungko Pungko sa Manila. Kung hindi nyo alam yung Pungko Pungko, so maglalagay na lang ako ng video, okay? So let's go. Pupunta na tayo sa Pungko Pungko. Mag-order tayo. Ano ba yung Crocs ko? Let's go. Magmomotor lang ako kasi spaceship, isasakay kita. Let's go. Excited na ako guys. Wala na yung store nila doon. Wala na yung store nila. Nag-waze na lang ako. May bago pala silang address. Nasa page nila. So, pupuntahan natin ngayon. Bahala na. Basta makakain tayo ng pungko-pungko. Sarap kasi. Cravings talaga. Okay, kita-kits na lang sa bagong ano nila. Kita-kits na lang sa bagong address nila. Okay, drive muna ako. Yun na guys, nahanap na natin, oh. Pungko Pungko de Cebu. Sa wakas. Kung gusto nyong kumain sa Pungko Pungko de Cebu, dito lang yan sa may Lower Bicutan. GCash, GCash payment.
Ito yung mga price nila. Sarap. Ah, take out. Pila tanan ako, te?
Four fifteen.
four fifteen?
Oh, fifteen.
Sige, Gcash na ako ah. Yun. Kung gusto nyo kumain guys dito, ito yung address. Search nyo na lang sa Waze. Tapos dun sa Lower Bicutan, pagpasok nyo right side. Okay? Sarap dito. Ito yung puso. Sarap dyan, puso. Tapos, ito, masarap din to. Ito, masarap. Lahat, lahat yan masarap. Try nyo yan. Sarap yan lahat. So, ito yung mga price niya. Hindi naman siya ganun kamahal. Mas mahal pa yung vape. Kaya, try nyo to. The best. Tapos pwede kayo mag-dine in dito. Spacious naman, oh, di ba? Pwede kayo mag-dine in. Dito kayo kumain with friends, families. Worth a try. Along the road lang, pwede pa kayo mag-parking. Di ba? Thank you very much. Amping. Yun, let's go home. Nakuha na natin yung order. Sobrang dami guys. four hundred pesos lang. Sobrang busog ka na nito. Okay, so magdadrive muna ako. See you in the other side. So yun na guys, andito na tayo sa bahay at nabuksan ko na, binuksan ko na, hindi na lang ako nag-video kasi sobrang sarap, oh. As you can see, sarap niyan.
Mm.
My goodness.
Hindi na.
Ngohiong.
Pakita mo yung dala.
Mmm.
Hi. Siomai. Siomai love.
Siomai. Siomai sa tisa.
Ay. Ito, gusto na sisa.
Kain kami ah. Wait lang.
Meron tayong tinatawag na
Puso. Mm.
si ano yun, si Sapi.
Yeah, balubos mo yung ga. Ano?
Ito yung guys sa puso. Pinakamasarap. Ito yung combination. Pag kumain ka ng pungko-pungko at hindi puso yung rice, huwag ka na lang magpungko-pungko. Mag-Jollibee ka na lang. Diba? Kasi hindi mo mafe-feel yung feeling pag nag-feel ka ng feelings.
Mm.
Ha? Ito yung pinaka the best. Among the rest. Tapos siomay sa tisa. May Galileo.
Oh my gosh.
Mmm.
<laughs> Mm. Where's the sauce of the ngohiong? Perfect. Ayun.
Ano yun eh?
Lasan. Tabang lang. Ako sa una ibutang sa Inday no?
So.
Nak na. Wait. Ito si mami ha?
May sauce pa, oh. Ngohiong. May ano kami nito, may reels kami. Kumain kami sa Pungko-Pungko, pero short video lang. Ngayon, ano talaga to? Mukbang na hindi mukbang. Ba't hindi mukbang? Kasi hindi namin na-hit yung mga qualifications para magmukbang. Yung ano lang, saktong mukbang. Sarap.
Mm.
Mmm! Tapos ngohiong,
Yes. Wala sa
the best talaga. Pero yung price niya, yung price compare sa Cebu, mahal siya na mga thirty percent. thirty-two point three percent. Pero okay lang, di ba? Kasi punta ka pa ng Cebu, mag-book ka pa ng ticket. So mas nakasave, nakasave kami.
Sarap talaga. Ito guys, oh, pinaka the best. Sarap, di ba? Pinaka perfect na combination ng pungko-pungko, Mountain Dew talaga. Proven and tested. Pag nagkano ka, pungko-pungko, tas Mountain Dew, parang nanalo sa color game.
Hmm?
Hi!
Lagi ah.
Eat si Mami.
Masuluhag. Nya dani unsa man sila da. Nya na mo kato nga. Ang anhara akong bana mo palit.
Ano siya? Ito ba na ni Ma'am? Gwapo lagi kayo sa personal.
Pagtarong eh.
Oh. Kung nasa ano kayo, nasa Taguig, part of the Philippines, pumunta kayo doon, mag-order kayo ng pungko-pungko para ma-experience nyo yung pagkain ng Cebu. Although, hindi naman siya ganun ka, ganun ka fresh na, or ganun ka, kagaya ng Cebu, nung pagkaluto pa lang. Kasi binili nila ito sa Cebu eh, tas travel. Mmm. Busog na ako guys. Nag-diet kasi ako. Ano, one cup of rice. Yung matira sa rice cooker. Sarap! Siomai. So, yun na nga guys. Tapos na kaming kumain. Busog na kami. And si Safi ay nag-relax na. Wey. Hello, my baby girl. Uh, smile, smile. Hello, my baby girl. Bajaga. Uh, smile, smile. Hello. So, si Heidi, nasa baba, ay, na si Heidi. Naghugas na siya ng plato.
Hindi na ko ang gabi.
Tapos nga, mag-refill.
Breast pump.
Mag-breast pump siya.
Kanang tanan.
Kanang tanan. Milk.
Tanan.
And another milk. And another milk. Limpyo sa iyang dila.
Kanang butangan ng tubig.
Ah, tubig. And a mug. Ah.
So ngayon, kami lang muna ni Sapi dito sa kwarto. Kami lang maghagwa-hagwa. Okay? <laughs> Eh. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. All those days. Yay! Alam nyo guys, si Sapi. Hoy. Girl, mangka, oy. So mamaya, eh, di ba? Kaya niya nang itaas yung ulo niya. Gusto mo nang umupo, baby? Thanos. Sobra yung ano, sobrang pawisin to si ano, si Baby Sapi. Ayan, so tayo na magbabanding, no? Pretty man na among baby, ay. Smile. Eh. Blah. Sobrang sarap talaga, guys. Mga trophy. Sobrang sarap ng pungko-pungko. Kung ma-experience nyo lang, yung mga hindi pa na-try ha, yung mga tropa natin dito sa ano, sa Taguig, Pasay, mga nasa mga Luzon. Kung hindi nyo pa na-experience yung pagkain sa Visayas, yung pungko-pungko, itry nyo talaga. It's another whole level of experience. Sobrang sarap talaga. Lalo na pag ano, barkada yung mga kumakain. Sobrang sarap. Tas mura lang. Hindi mo na kailangan pumunta ng Cebu para kumain ng mga... Pero kung may pera kayo, di ba? Why not? Pwede kayong pumunta ng Cebu. Kasi mas mas maganda yung experience doon pag nasa Cebu ka talaga kumakain. Ah, Chingkoy! So, yun na nga. Sobrang sarap ng experience. Basta itry nyo na lang. Uh, lalagay ko na lang yung ano, copy nyo na lang sa description yung Waze, kung anong i-Waze nyo. Okay? Para mapuntahan nyo yung Uh, Pungko-Pungko D. Ay, Pungko-Pungko sa Manila. Sobrang sarap guys. Alright. Siguro pag na-upload to, um, this, ano ba nga, May twenty-one. Kasi May twenty ngayon eh. Kung napapanood nyo na to, ibig sabihin, four months na si Baby Safi. Yay! Hello, my baby girl. Four months na si Baby Safi, guys. Ang bilis ng panahon. Sobra. Four months na ang aming prinsesa. O, diba? Antok na, antok. Antok na si baby. Mm. Oh, sleep na, sleep na. Say good night. Oh, sleep na, sleep na. Sleep na. Sleep na. Sleep na, baby. Sleep na. Sleep na. Ah. Call mommy. Guys, hello. Alright. Day two sa vlog. Kasi pagkatapos namin kumain ng pungko-pungko, sarap ng tulog namin. And hindi na kami nakapag-vlog. It's because utan monggos, singkong takos. Then update lang sa kwarto namin guys. Lagyan namin ng duyan si Inday Sapi. Kasi gusto niya talaga magduyan. Ayan, nilagay namin dyan sa may aircon. So, di ba? Ano kami, mga Boy Scout. Ayan, tapos dito naman. Okay. Yan ang update namin. And ito si Sapi ngayon. Super relaxing, super refreshing, turn squashing nature spring water. <laughs> And si Heidi ay gumagawa ng mga picture namin, no? O, di ba? Ang galing. Ang galing kung sumayaw. Ang galing kung gumalaw.
Da, kani.
Asa man eh?
Uy, uy, inanag mo.
Na.
Wait lang.
O, di ba? Mga maglagay tayo ng
Oh, ana da.
Sure?
Oh.
Okay.
Uy, nahiwi.
Kasi, kasi dapat, ano to eh, balance. Balancing choir. May mga ano lang, small renovations in our room. Yung happy anniversary, hindi pa natanggal. And si Sapi, smile pa din. Hello, baby girl. Why? Ano naman yung mga update sa kwarto namin. No need to... Never mind.
Baby!
Bleh.
<laughs> Very good, baby.
Hmm. Sige na, sige na, sige na, thank you.
Very good, daddy.
Thank you, aming baby. Ano, kasi, oh, ba't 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 ano ko, baby, ba't na among baby. Okay, okay, hapit na, hapit, hapit na nahurot, hapit na nahurot, ang galay, ay.
So guys, after namin magawa ng duyan kahapon, nagluto kami ng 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 da?
Sumigluto.
Nagluto kami ng hapunan and then after, um, pinatulog na namin si Safi. And paggising namin ngayon, after namin din kumain,
<laughs> Third day.
<laughs> at ito, Elsa costume, sa kanyang fourth monthly milestone. Ayan, Elsa. So, ipapakita namin sa inyo yung mga pictures ni Safi.
At ipapost namin sa aming page.
Yes.
Sean and Heidi. Follow niyo yung page namin, ha.
Sean and Heidi page. Follow nyo kami. Like and share.
And comment.
Comment.
Basta huwag niyo i-report.
Thank you mga ka-trophy sa pag-watch ng aming videos. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment. Gawin nyo na lahat ang pwede nyo gawin sa channel namin except sa i-report. So, thank you for watching. See you on the next vlog. Bye-bye! Mwah!